Limang taong may palihim na galit sa'yo. Kung may nagtatanim ng galit sa'yo, kailangan mong protektahan ang sarili mula sa mga posibleng masasamang intensyon o gagawin sa'yo. Ito ay mahalaga para sa iyong pisikal at emosyonal na kaligtasan. Isa pa, ang pakiramdam na may taong palihim pala na nagtatanim ng galit sa'yo ay nakakadulot ng pagkabalisa at pagdududa sa paligid. Hindi lang yan, ang pagharap sa taong may lihim na galit sa'yo ay di lang mahalaga para sa iyong kaligtasan, kundi nakakatulong din sa positibong relasyon sa tao. Ang pagresolba sa mga isyong ito habang maaga pa ay maaaring makatulong sa pakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid. Ang body language ay maaaring magbunyag ng damdamin at intensyon ng isang tao, kasama na ang palihim na galit. Una sa lahat, ilalatag ng buhay O F W dot com ang mga pahiwatig sa kilos ng tao na may palihim na galit sa iyo na dapat aware tayo. Pagkatapos, ibubunyag naman ang mga uri ng tao na maaaring magkaroon ng lihim na galit pala sa'yo. Narito ang anim na palatandaan na maaaring magpahiwatig na may palihim na galit ang isang tao sa'yo, batay sa obserbasyon. Pang-anim, pag-iwas ng tingin. Kapag ang isang tao ay palihim na nagtatanim ng galit, maaaring hindi makatingin ng diretso sa iyong mga mata. Ang pag-iwas ng tingin ay maaaring tanda ng pagkailang, pagtatago ng totoong nararamdaman, o kawalan ng tiwala. Panglima, pagsara ng katawan. Ang mga braso na nakakross sa dibdib o paghalukipkip, paglingon ng katawan palayo sa iyo, o pag-ikot ng mga paa patungo sa exit ay maaaring magpahiwatig ng defensiveness o discomfort na maaaring bunga ng palihim na galit. Pang-apat, pilit ng ngiti. Ang isang ngiti na hindi umaabot sa mga mata na kung tawagin ay duchenne smile ay maaaring indikasyon ng isang pilit o peking damdamin. Kung ang ngiti ay tila hindi tunay, ito ay maaaring isang palatandaan ng pagtatago ng tunay na damdamin tulad ng galit.
Pangatlo, mabilis o agresibong kilos. Ang mabilis na galaw tulad ng padabog, biglaang pagtayo o pagtapik ng paa ay maaaring magpahiwatig ng inis o napupuno. Ang agresibong kilos, kahit na hindi direktang nakaharap sa iyo, ay maaaring isang palabas ng palihim na galit. Pangalawa, tensyon sa mukha. Ang pagkunot ng noo o mahigpit na pagsara ng bibig ay maaaring magpahiwatig ng galit o hindi pagsang-ayon. Ang mga micro-expressions o mabilis na ekspresyon ng mukha na agad nakikita at nawawala ay maaari ring magbigay ng pahiwatig sa tunay na nararamdaman ng isang tao. Pang-una, pagbabago sa tonong pananalita. Ang pagbabago sa tono, tulad ng pagtigas ng boses o biglaang pagbaba ng tono, ay maaaring magpahiwatig ng galit o irritation na pinipilit itago. Ngunit kailangang unawain na hindi lahat ng signal sa body language ay isa lang ang kahulugan. Ang mga palatandaang nabanggit ay dapat ring tingnan bilang bahagi ng isang mas malaking larawan kasama ang salita o sinasabi para mas sigurado ang interpretasyon sa tao. At sunod naman, mahalagang kilalanin din ang mga uri ng tao na maaaring magkaroon ng palihim na galit sa iyo batay sa pangkalahatang obserbasyon at hindi sa anumang tiyak na sitwasyon. Mga kaibigang naiinggit. Minsan, ang mga kaibigan o maging mga kakilala na naiinggit sa iyong tagumpay, kaligayahan, o mga ari-arian ay maaaring magtago ng galit. Mga kasamahan sa trabaho o karibal sa negosyo. Sa isang kapaligiran na may kompetensya, ang ilang mga kasamahan o karibal ay maaaring magpakita ng suporta sa harap mo, ngunit palihim pala na nagtatanim ng galit dahil sa iyong mga nagawa, promosyon, o tingin nila banta ka sa pag-unlad sa kanilang karera. Dating kaibigan o mga taong dati mong naging malapit, ngunit nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan o break up, maaaring magtanim ng galit dahil sa mga naging isyu sa nakaraan. Mga kapamilya na may hinanakit. Minsan, ang mga miyembro ng pamilya na may hindi nalutas na hinanakit mula sa nakaraan ay maaaring magtago ng galit. Ang mga ganitong uri ng galit ay madalas mahirap matukoy dahil sa komplikadong relasyong pampamilya. Mga taong nasaktan mo, sinadya man o hindi. Maaaring may mga tao sa iyong nakaraan na nasaktan mo sa salita o gawa.
Kahit na hindi mo sinasadya, ang mga sugat na ito ay maaaring maging sanhi ng palihim na galit hanggang sa ito'y maayos. Mahalagang tandaan na ang pag-unawa at pagharap sa palihim na galit ay nangangailangan ng komunikasyon, empatiya at minsan ay propesyonal na tulong. Ang pagiging bukas sa pag-uusap at pag-ayos ng mga hindi pagkakaunawaan ay makakatulong sa pagbuo ng mas malusog na relasyon. Ang pag-alam sa ugat ng galit ng isang tao sa iyo ay maaaring magbukas ng daan para sa pag-uusap at paglutas ng anumang hindi pagkakaunawaan. Ito ay maaaring makatulong rin sa pagpapanumbalik at pagpapalakas ng relasyon.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayong mahal. Kiss, mwah.